Padayon ang hugot nga kampanya sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ukon batok, uh, batok sa mga e-bike, e-trike kag Colorum nga mga transport vehicles sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radyo kay retired Cur- uh, Police Colonel Uldarico Garbanzos, head sang Public Order and Safety Management Office, kag amo man sang I C T T M O, iya ginpahayag nga hugot na nila nga ginapatuman ang traffic regulation plan sa syudad. Amo man ang pagpadayon sang pagpanakop sa mga e-bike, e-trike, ilabi na sa mga dalanon nga ginadumilian ang pagbiyahe sang sahi nga transport vehicle. Dugang pa sini nga nagatuga sang uhol sa mga dalanon sa syudad ang sahi nga mga transport vehicle, kag kun ila madakpan ang mga ini nga nagabiyahe sa mga mayor nga dalanon, pagadakpon ini gilayon sang ila mga traffic personnel. Ini kasunod sa mando sang Land Transportation Office o L T O nga sugod Disyembre uno, pagadakpon na kag iga-impound ang sahi nga transport vehicle nga makit-an nga nagabiyahe sa mga national roads sa bug-os nga pungsod. Ini nga kasuguan ang sa idalom sang Republic Act four one three six ukon Land Transportation and uh, Traffic Code nga nagamando sang vehicle registration, traffic rules kag road safety sa bug-os nga pungsod.
Uh, tricycle ginabawal ini sa national highway. How much more ang mga e-trike, no? Nga una-una wala ni sila uh, lisensya, kag ti mahinay, nag-obstruct sila, no, sa flow sang traffic tungod nga ang mga madasig nga masalakyan. Uh, nag ano lang ini medyo daw gin understudy uh, because ang uh, implementation sang uh, E B I D A law, no. E B I D A law ito daw ang uh, uh, Department Order sang L T O uh, twenty twenty-one dash zero thirty-nine, uh, amo ni ang nagaklasify, no, kag ang prohibition sang mga uh, aton nga mga e-trike. Subong since nga gin uh, formally declared na, no? And uh, I hoping pa kami nga magapagwa pa gid, no, ang D O T R, ang L T F R B, either sang iya nga enforcement arms ang L T O, magapagwa pa gid sang mga department order para nga balasihan pa gid nato.
Ginpatpat, uh, ginpatpat man ni retired uh, Police Colonel Garbanzos nga tanan nga ginahiwat nga mga aktibidad nga ginausar ang mga dalanon pareho sang caravan kag mga fun run ang may permiso nila. Ginapanawagan man ni Garbanzos sa mga head organizers sang nasambit nga mga aktibidad nga magbulig sa pagpalapta sang impormasyon online agud mas mapadasig ang pagpahibalo sang publiko. Kung may mga ginahiwat nga aktibidad sa syudad nga may kahilabtanan sa paggamit sang mga mayor nga dalan, dapat man suno sa iya nga mag-inform gilayon para sa ibalo sang tanan.
Sabi na sa requirement namon, ginara pa ano namon na ang mga uh, organizers ng mga fun run nga sila mismo mag-obra man sang ilang uh, posting, no, sa regarding sang ila ni nga fun run. Ang ina nga mga posting gina-captured man naton ina kag gina-share naton ina. Kami diri sa Iloilo sa ano no, sa opisina sa Traffic and Transportation Management Office, naga-posting gid kami ni sa amon nga mga uh, social media page uh, for information gid sang uh, kadam-an diri sa syudad.
Mm.
Ang fun run, mga caravan, no, and all other activities nga ini.